Hello guys! Ayan, samahan niyo akong mag-harvest ng aming onion. Ayan guys, tingnan natin to. Oh. Last year pa to guys, hindi ko pa, ngayon ko pa to na-harvest. Not bad. <laughs> Cute kayong onion oh. It's not bad. Tamnan ko to dito ng ano guys, ng ibang tanim na naman. Yan oh. Ito din. Try natin to. Ay, gamay pa siya. Mo di na gid siya madagko guys. Mao na gyud ni siya. Mungkal mamungkal pa ta. Ah. Sayang ba okay oh. Ano pa siya? Last year pa man ni siya guys. So, ako na ni siyang pangwaon kay magtanom ko og lahi diri nga tanom nga mapuslan gyud nako siya. Dali, dali lang siya ma-harvest kani kay dugay man kuno siya ma ano ning onion eh. Pag wala kay maintenance ani, dili siya dayon mo ano managko pas ani oh, way maintenance. <laughs> Di ang harvest way klaro. Pero at least naay ginagmay oh. Uy. Nahub naanuhan. Oh, di ba? Magtanom ko diri lahi guys. Daghan daghan kay siya ugat ang ano, ang onions. Tamnan ako diri lahi para mapuslan ako ni nga kanang ano bed. Yung ano Tupperware bed. Di ba? Ah, siya guys. Apa oh. Ah. Gagmay kay siya. Ano lang nga. Puslan pa nako na siya sa magisa-gisa. Gisa-gisa nako na nga kuan. Diba? Ang abi nimo dagko kay bunga ang ano ba unod pero gagmay kaayo buyag. At least na lang naa. Nara. Ano ni siya guys. Yan. Ako ang hinluan taod-taod.